Oh, hello mga kabendo. Ito yung ano namin, introduction video. Bali parang verification or legit check na rin sa amin. So kami yung Piso Wifi Pampanga at ito ang aming page. Ayan, makikita nyo may mga post na rin kami ng mga income ng mga partner namin na ayan, mga minamanage rin namin na account or mga vendo wifi. Ayan. Actually, updated na to. Nasa 900K na to. Itong latest nito. So, hindi ko lang alam kung na-post siya. So, tignan ko kung nandyan ba. Ayan. So, yung latest niya is ayun, 900K yung inabot ng machine. Yung kita ng machine for tingin ko 3 to 4 years. So, average pa yung income nun. So, may mas malakas pang kitaan per day na kaya palagpasan yan. So, ayan. Kasama sa mga sinet up namin yan, tsaka minamanage. And then, ayun. Ayan nga yung YouTube page namin. Ayan. Ayan. So, nag-uumpisa pa lang naman. So, hihingi kami ng suporta ng inyong subscription, views, and then mag-comment. Like and subscribe lang kayo para updated kayo sa mga bagong video. Ayan. May mga bagong video na naka-ready na, na tinransfer namin mula sa YouTube, mula sa aming Facebook page. Ayan. So, mga videos lang na mula dito, pero may mga bagong line-up na kami ng mga content na i-record or naka-record na, i-upload na lang. Ayan. So, para pakita na may mga machine na kami. Ayan. So, pakita natin si LPB. So, wala masyadong makikitang license sa naming binenta kasi halos na-transfer namin. So, dito, ayan, halos used sila pero nasa account pa namin kasi hindi pinapatransfer or sinabi naman namin sa client na may license sila. So, isang mahalagang dapat malaman nyo sa mga bendo na bibili nyo na ayun, may license na nakaregister sa inyong mga vendor na kailangan tinatransfer sa inyo. So, ayun, yung iba hindi nila pinapatransfer, na pinapakip na lang sa amin, hindi naman namin rini-reuse. And ayan yung sa LPB, nung nasa LPB pa kami. And ngayon nasa ADO na kami. So, sa ADO naman, makikita yung mga history na tinransfer rin namin yung mga license. So, pagdating sa legit check, pagdating sa Yung pagdating sa license, sa pag-transfer namin ng mga nabenta namin, wala namang reklamo dahil transparent kami at talagang ini-inform namin kung anong binili nila, anong kasama sa package nila. So dito makikita nyo yung mga license key namin, iilan lang. Ayun, marami-rami rin pero konti lang yan kung tutuusin. And dashboard, ayan yung mga machine na ayan, minamanage namin. And ayun, for this month, mababa pa dahil kakaumpisa lang ng buwan. And makikita sa license transfer log, ayan, talagang tinatransfer namin. So may multiple customer na kami na 1, 2, 3, 4, 5, nakalima na siyang bendo na galing sa amin. Ayun, so yun, yan yung verification check. So kung gusto nyong makita yung, ayan, nare-remote access rin namin sila. Para lang, ayan, kumpante kayo at tiwala kayo na yung mga content namin are based sa experience talaga at saka hindi namin hinuhula lang or kinokopya sa iba. So, ayan, kami si Piso Wifi Pampanga na, ayan, builder, operator, and nagpo-provide rin ng service. Also, meron kaming group chat sa mga customer namin. So, nandyan lahat yan. And mga currently 26 kami nandito na sinusupport or basta may issue, may ano, chat lang sila dyan and nagko-comment or nagre-reply naman, nagtutulungan. Ayun. And ayun, yung remote access, so medyo mabagal yata. Ayun, admin. Yan, so yan yung mga machines na nandito. Mga minamanage o minimaintain namin. Also, kami nag-set up ng kanilang location. So yung mga access point, kami na naglagay and then kami rin nagplano. So ayun, isasama rin namin sa mga content namin yan. So yan. So sales inventory, simula nung kailan ba ito nag-umpisa? Nating, ayan, 2001 January, and until today, and then total sales niya, ayan. So possible, ang ganyan kalaking kita. So not sure lang kung gaano katagal to, 2 o 3 years.
Ayan, tingin pa tayong iba. So, PiTunnel yung gamit namin na pang remote access. Hindi ko lang sure kung na-upload na yon. Ayan. Na-upload na yata namin. Ito. So, view nyo lang. Guide namin kung paano mag-set up ng remote access sa ADO PiSOP gamit ng PiTunnel kasi mas stable siya. Log out. Ito yung ano. Baba. And then ito, meron rin, ito medyo yung lala. Ito. Yun, password lang natin. Yun, so Lala Pharmacy. So isa na lang ito, so, isa ito sa mga minamanage namin. Sana yan, Lala Pharmacy. So tingin ko nasa 3 to 4 years na rin ito. Tingnan natin ilan na yung benta niya. So again, nag-start siya sa isang access point lang, nagdalawa, tatlo, and then ngayon yata nasa 4 o 5 na siya. So nakalagay siya sa palengke. Ayan. So, tingnan natin. P18, January 1. Ayun, 400,000 naman to. So ito, na-upgrade na siya mula sa lumang version na 3.86. Ngayon, naka 5 point, anong version siya? System device. Ayan, naka 5.1.1. Pero sa mga bagong machine namin, naka 5.1.5 na sila. And then, ayan, yan yung mga matagal na. And then, meron naman tayo mga bago lang. And then, under ano pa sila? Under upgrading or ang tawag doon. Inumpisa pa talaga yung kanilang, tulad nito ay, ito, last month lang to. Mahina pa yung benta. Hindi pa siya na market, hindi pa siya masyado natutukan dahil na busy. Pero ayan, next project na pala last percent. Located dito sa Plaza rin. Yung kanina palengke, ito Plaza.
So, tignan natin. So, yung setup nito, dalawang access point. So, ngayon ko lang din ulit titignan yung sales nito. So, ayan, naka 13 pesos today. Ayan. Tingnan natin mula nung na-deploy siya. So, this year lang yun. So, ayan, sabihin na natin June. Ayan, sobrang nag-uumpisa pa lang, naka 900 pa lang. Then, yung pinakamalaking kliyente natin or minamanage is yan, yung kaninang naka 900,000 na sa LPB. And then, lumipat siya ng ADO. Tignan natin ilan na yung sales niya. Tunnel, ayan. Dito. Okay. So, yun. Natin kung kabisado yung password. Ayun, pumasok. Okay, so ito yung kanina na ito yung umabot na 900 or 700 pa lang dito. Ayan, napaabot na ng 900K. Sa kanila yung license na to na may 5 credit or sub-vendo credit siya. So dahil lumipat sila ng ADO na available na to and for sale ito. So binabargain na nila yan or binebenta na ng mura. And ayan, so currently, ayan, 400 siya today. Ayan, medyo marami na yung client. And then yung machine niya is, alam ko is ano to, device. So ba makita yung device? System ba? Ayan yung payment portals niya. 1, 2, 3, 4, 5, 5. So isang disconnected. So 6, 5 kasama yung kung tatanggalin yung main vendo, which is yung sa bahay nila. And meron na rin siyang mga PPPoE clients. So mix siya ng vendo and PPPoE clients. Ayan, alam ko may mga nakakonekta rin na mga CCTV dyan. Kaya naka-PPPoE. And ayan, sales, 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 inventory. Alam ko naka Raspberry Pi 4 yung setup nito.
And di ko lang tanda kung kailan yung lipat nila pero this year lang yun. So, yan, 2022 na lang natin. Until today. Oops, di na set yung ano. Ayan. So, mula January 1, ayan, 200K. So, 200K plus dun sa nung lumang system, nasa 1.1 na yung kinita nila. So, yan. Yan lang yung aming verification video. So, legit checking. Para sa mga magli-legit check sa aming page. And also, last na lang, yung pangalan ng channel namin is M's World. Bali, yung bala kasi dito is multiple ano siya. Kaming buong pamilya is pwede mag-upload dito. Pero sa currently, ako pa lang yung nag-upload ngayon. Pero in the future, malay natin, makapag-upload kami ng mga videos. So, mostly, mga business sila yung mga content namin dito. So, yan. Again, kami si Piso Wifi Pampanga and ito yung aming introduction video, verification video. Ayan, mga salamat. So, asahan namin yung inyong mga subscription. And kung may mga tanong lang kayo, comment nyo lang sa mga videos namin at sasagutin namin yan. At kung kailangan pang gumawa ng video or content, gagawin namin content. Ayan, maraming salamat.